Po, ah, magandang hapon. Ah, muli, ah, ako'y magbabahagi ng orasyon. Ito po yung ah, orasyon para magkaroon ka po ng ah, baluti ah, mula sa Diyos Ama. Ah, ito po ay depensa para sa mga ah, tulad ng kulam, barang, mga elemento. Ito po ay dinadasal sa kahit anong oras, sa kahit anong araw. Basta inyo pong naisin. So yun, uh, intro muna po tayo mga kapatid. Uh, good, uh, magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa abroad po. Uh, ingat po kayo, naway abutan kayo ng uh, aking video na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman, ligtas sa ano pa mang kapahamakan. Uh, shoutout po sa lahat ng uh, solid followers ko, subscriber, at uh, viewers, at ikaw po na nanonood ngayon sa aking video. Ako po'y lubos na nagpapasalamat po sa iyo. Uh, nawa ay uh, bago matapos ang uh, video ito ay naka-subscribe ka na po. At uh, pakishare po ang aking video kung inyong pong nagustuhan upang uh, ang ating kapwa Pinoy ay magkaroon ng mga orasyon tulad nito. Uh, hindi lang po ako ang matutulungan, kundi ang kapwa natin Pinoy na nagnanais ng mga ganitong karunungang lihim, yung naniniwala lang mga kapatid. <clears throat> Yon, uh, salamat po sa lahat ng uh, sa dalawa katao na umorder sa akin ng uh, Bato Omo, at ito po ang kanilang barcode sa J N T, yan. At ito po yung isa. Uh, yon, C J Ralo ay taga San Fernando, Pampanga, at yung isa naman si Mama uh, Cynthia Aurelio ay uh, taga Marikina. Yan po ang mga uh, ano nila, yung pinakita ko po kanina, yung mga barcode nila sa J N T. Salamat po sa inyo sir at madam sa pagtitiwala sa akin ng umorder ng Bato Omo. So yan, uh, sa mga gusto pang umorder, uh, P M nyo lang po ako sa aking uh, Facebook account na ito at uh, mag-message po kayo. At paki-follow na rin po at uh, bilang suporta rin po sa aking F B. So narito na po ang orasyon, hindi ko na po babanggitin. At ito po, ito na po. <clears throat> Ayan, uh, magdasal muna po ng Ama Namin, isa lang. Tapos uh, mag-wish. Tapos isunod niya na po ang orasyong naririto.
So yan, uh, maraming maraming pong salamat. Nawa ay makatulong po itong binahagi, binahagi ko po sa inyo. Mahal ko po kayo at uh, nawa ay nag-subscribe ka na. At pakihit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng uh, video na aking in-upload. Sa ngayon, ako po ay nandito sa Zamboanga del Sur. Kikita niyo po, ito po ay uh, bayan ng Molave, dito po. Yun, uh, kabundukan. Ayan. Yun, maraming maraming po salamat. God bless.